Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Miyerkules, November 29, 2023. Para sa 2D Lotto, 24, 1, and exact order. Para sa 3D Lotto, 1, 6, 5, and exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.